Inyong lahat. Ako po ay tutula at ito po ay kaka, kakagawa ko pa lamang ngayong linggong ito. Alam po ninyo, marami na rin po ako naisulat na tula. Pero ngayon lang po ako tutula sa madla. Kaya, <laughs> purihin ang Lord sa magandang Pilipinas. Ayan po. Pilipino ang ating pambansang wika. Sa dulong silangan ng kontinente ng Asya, mayroong isang bansang sakdal na kay ganda. Pitong libong pulo, nahihigit pa, perlas ng silangan ang taguri sa kanya. Pilipinas ang pangalan ng bansa natin ito na pinananahanan nating mga Pilipino. Isang dakilang lahing maipagmamalaki mo dahil sa mahusay na pakikipagkapwa-tao. Tama po ba? Ang lahi nating ito'y may magandang kultura. Mga kaugula, kaugalian, tula, sayaw, maging kanta. At ang tampok nito ay ang wikang Pilipino na ipinamana pa sa atin ng ating mga lolo. Tingin nga kayo sa mga lolo. <laughs> Kayaman ng ating wika. Teka, nawala ko. Kayaman ng ating wika, kahit simple lang ito. May salitang seryoso at may salitang kanto. May alam ba kayo ng salitang kanto? May malalim na salita, may mababaw din ito. Bahala kang mamili kung ano ang gusto mo. Ayan. May nakakakilig. Meron ba nakakakilig?
Meron.
Ano? <laughs> May nakakakilig kapag iyong mapakinggan. Kung ito'y binibigkas ng iyong kasintahan. <laughs> O, sige nga, ano, ano kaya yun?
Mahal kita.
Ano? Kailangan magand- madamdamin ko. Iniibig kita. <laughs> Iniibig kita mula sa pusong kaibuturan. O kaya'y, ano pa ang kaano ng iniibig kita?
Sinisinta.
Sinisinta kita. <laughs> Iniiro. Ano pa? Sinisinta. Yun. Yun ang napili ko. O kaya'y, mahal kita. Maging sino ka man. Yun. <laughs> Sa ating wika, atin ding mamamalas ang kabayanihang sa atin ay likas.
Oo, bilagtasan mo na para matapos.
Sa pambansang awit na lupang hinirang, handang mamatay, kasaninlay maipaglalaban. Amen ba doon? Kailangan ano? Kaya ito po. Salamat, Manuel Quezon. Meron ba tayong picture ni Manuel Quezon? Wala eh.
Wala.
Salamat, Manuel Quezon, at pinag-isa mo ang wika nating mga Pilipino, ang ating bigkis na patitibay nito. Kaya, saan na ba ako? Kaya tayo'y magdiwang, magbunyi na nga tayo.
Yahoo!
Yahoo! Sabi ni Rizal, ano sabi ni Rizal?
Nasa bata ang lahat sa sariling wika ay higit pa sa amoy malansang isda.
Sabi ni Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay daig pa ang hayop at malansang isda. Kaya patuloy na mahalin ang pambansang wika, ang mayamang wika ng lahing dakila. Ah, ah, okay ba sa inyo? Lahing dakila tayo. Yan. Siyempre po, dapat po tayo magpasalamat sa Panginoon. Kaya po, kasama ito. Salamat po, Panginoon, kami inyong pinagpala. Sa amin ay ibinigay marikit naming bansa. Payag kayo doon? Yun. Gayon din ang aming maindayog na wika na bumubuo sa aming maharlikang wika. Kaya mga taga-Imelda, at gayon din sa buong Baguio na rin, ang wikang Pilipinong pambansang wika natin ay huwag ikahiya, huwag hayaang hamakin, pagkat ito'y kaloob ng Diyos Ama sa atin. Yan, tapos na po.